May napapansin ba kayong kakaiba sa litratong ito? Kuha ng magtiyahing Joy at Ariel na minsan nagbakasyon sa Lusok Cave sa Calayan Group of Islands. Di umano, may nakunan silang sirena.
Nung naligo kami sa dagat, nagpicture-picture kami. Tapos pagkita ko sa picture, may sirena. Pero di naman ako naniniwala sa sirena eh. Kasi hindi pa naman ako nakik- nakakita sa personal ng sirena.
Layong mga isla ng Calayan, meron daw nakitang sirena at nakuhanan pa raw ito ng litrato. Totoo kaya o karugtong lang ng isa sa walang kamatayang mga kwento-kwento ng bayan? Dahil dito, pumunta ang aming team sa Lusok Cave. Pagpasok pa lang, tulad ng bumungad kina Joy, naamoy din ang aming team ang naamoy daw ni na Joy na mapanghi.
Mabaho? Tara, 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 balik na.
Si Sir, bata pa lang daw siya. Kalat na ang mga kwento-kwento tungkol sa sirena sa kanilang lugar.
Sabi nila, hindi daw totoo yung mga sirena. Pero nung isang araw, nung naghahanap ako ng panggatong sa tabing dagat, may nakita kong isang sirena na lumalangoy-langoy. Nung, nung tinawag ko, biglang nawala.
At ang ilog daw na naging saksi sa lahat ng ito, ang Ilog Maling. Sa ganda ng ilog, hindi mo aakalain na makailang beses na pala itong kumuha ng buhay.
Sa lugar na to, meron talaga mga kinukuha. Mga naliligo, mga dayuhan, kahit sino, basta matipuhan niyang mga tao, kukunin niya talaga. Kaya pag dumadaan kami sa lugar na yan, nagtatapon na lang kami ng tae.
Samantala, sa Lusok Cave, tinangkang ulitin ng aming team ang anggulo kung saan nakuhaan ni Joy ang litrato. Pero dahil sa lakas ng hampas ng alon at sama ng panahon, walang nakunang kahit na anong figura na nahahawig sa kung anuman ang nalitratuhan ni Joy.
Sir, sir, nung pinuntahan namin yung area, sir, wala naman kami nakitang sirena.
Uy, wala kayong nakita?
Wala.
Ay, baka siguro nag bumisita muna sa Encantadia.
Sa Encantadia?
Oo, kasi
Saan ba yung, saan ba yun, sir?
dito sa malapit na ano, kasi palagi siyang nagpupunta doon. Kasi marami na yung mga disco-disco, baka yung nagpunta doon.
Ganun ba?
Oo.
Oo nga, ano, sir, no?
Oo. Wala yung ngayon, pumunta kayo.
Oo.
Ay, wala, wala doon.
Ngayon,
Ngayon, hindi niyo makikita yun ngayong oras. Baka sa susunod, sa susunod na oras makikita niyo.
bakit? Saan bang disco ngayon, sir?
Sa Pacific Point.
Sa Pacific Point?
Oo. Ano?
Sa Studio eighty-eight?
Studio eighty-eight. Meron din sayawan ngayon.
Ay, may kilala ako dun.
May kilala ka?
Oo, yung maliit na kulay green yung ulo.
Ay, oo. Yung parang may lumot yung ulo. Maliit.
Oo, yun, yun. Yun, sino yun?
Ay, si Lothar. Si Lothar.
Oo.
Ay, nako.
Tara po na tayo.
Tara.
Tara. Huwag na natin hanapin yung sirena na yan.
Arat na.
Tara na. Arat na.
At paglilinaw ng tourism officer, ang mapanghi o masangsang na amoy na nalalanghap sa Lusok Cave hindi raw galing sa sirena, kundi sa mga paniki at sa mga patay na isda.
Nay, natuod ka nga may da sirena.
Oo. Ada dagat.
Dagat. Hmm. Hmm. Kumita ka na, Nay.
Kinita na ako.
Tuod gud liwat ada.
Musay-musay.
Matuod ka nga may da sirena, Nay.
Ano?
Da sirena.
Gwap, may napagod lalaki, gwapo.
Oray kapat kumita.
Aray pa.
Ayon dito sa aking nakikita, ito ay hindi sirena ya, hindi sirena to. Parang para itong dugong dugong tsukoy. Kasi may kaliskis siya pero isa lang eh. Isa lang yung kaliskis niya nasa gitna. Ang laki-laki ng kaliskis oh. Oh, tingnan niyo mabuti. Tutukan niyo. <laughs> Tutukan niyo mabuti yung video. Makikita niyo. Yung kaliskis niya nasa gitna lang oh. Ang haba ka, ang haba-haba nga ng buntot, buntot ba yan oh? Ah, buntot nga. Sirena yan. Confirm. Sirena to. Kasi nakita ko yung buntot niya, ang iksi. May buntot sa gitna. Oh.
Confirm.
Alright. Sirena.
Hindi raw makakapagsinungaling ang litrato, pero kayang-kaya pa rin nitong laruin o paniwalain ang napakalikot nating imahinasyon at ipagpatuloy ang hindi mawala-walang mga kwento-kwento at paniniwala tungkol sa mga sirena kahit na wala pa ring matibay na pruweba.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Mga buraot! Sana maubos kayo. Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Mga buraot! Sana maubos kayo.